Ito ho bang mga TNT, sino ho nakakasakop sa kanila? Kung sakasakali, hindi na po ito under DMW, kung hindi po DFA, paano po?
Technically speaking, kung sila po ay nagtatrabaho, mandato pa rin po ng DMW yan.
Mhm, mhm.
No? Sila po ay nagtatrabaho doon. Pero kung sila po ay may pamilya na at residente na sila doon, mandato po ng DFA.
Mm.
Pero gayon pa man, whether it is DFA or DMW, nagtutulungan po kaming dalawa.
Opo, opo.
No? Yung dalawang departamento na yan, ang DFA at DMW, hindi na po namin inaalam kung sila ay sa amin o sa kanila.
Opo. Mm, mm.
Ang importante, kung lumapit sa amin, tulong na kaagad. Kung lumapit sa kanila, tutulungan. Kasi po, meron tayong all of government approach pag ganitong sitwasyon na. No?
Opo, opo, opo.
So, yan po yung huli nating gagawin. Magtuturuan. Ang importante po sa lahat, tulungan na lang natin sila, whether DMW or DFA po yan.
Ang sabi ho kasi ng ibang naandoon na nagmemensahe nga, kasi daw po hindi pa ito mandatory evacuation, kaya yung mga amo eh napipigilan pa sila. O kasi ho, di ba ang siste doon eh, pag hindi pumayag yung amo, hindi ka rin makakaalis, di ba?
Nasa pakiusap po yun eh. Kahit hindi po pumayag yung amo, pag sinabi po ng ating worker na nais na po niyang umuwi, yung pong kagustuhan ng ating worker ang masusunod.
Mhm.
Ngayon, kung may sitwasyon na ganyan, ipagbigay alam lang po sa aming MWO, yung labor attaché namin mismo ang makikiusap sa employer o kaya ay pupuntahan, no?
Mhm. Okay.
Pupuntahan at nang sa ganon, makausap si employer at sabihin kahit na alert level 3 yan, eh gusto na ng worker na umuwi. No, hindi na natin aantayin na magkaroon pa ng alert level 4.
Opo.
Pag ginusto ng employee, ng worker, ay talagang dapat na po siyang ilikas.
Opo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.